When it comes to the principles of the Word of God, yung mga prinsipyo sa salita ng Diyos in connection with spiritual gift, kailangan maintindihan natin yung pinakalayunin natin bilang mananampalataya. Okay? At ayon sa Matthew 10:25, Matthew 10:25, sapat na sa alagad ang maging tulad ng kanyang guro at sa alipin ang maging tulad ng kanyang Panginoon. Napakagandang prinsipyo, di ba? Kung kiniklaim natin ang Panginoong Jesucristo ang ating Panginoon, tayo ay kanyang lingkod, tagasunod, dapat nagiging kagaya niya tayo, kawangis. Siya ang ating tutularan, hindi tayo nasusunod sa sarili natin. Yan ang layunin natin eh. And then Luke 6:40, dagdag pa, Luke 6:40, ang alagad ay hindi nakahigit sa kanyang guro. Subalit ang sino mang ganap na sinanay ay nagiging katulad na ng kanyang guro. Imposible daw na maging higit tayo sa Panginoon. Susunod tayo sa Kanya. Siya yung nagli-lead sa atin eh. And then, sabi, kailangan daw sinanay para maging katulad ng kanyang guro. Kailangan tayong matuto. Kailangan nating i-apply yung mga natutunan natin para makita ang Panginoon sa buhay natin na nagiging katulad niya tayo. Eh di ba sabi sa Bible, we are being changed from glory to glory. Mula sa kalwalhatian tungo sa kalwalhatian, araw-araw binabago tayo ng Panginoon. Yan ang dapat normal sa buhay ng Kristiyano na gusto niya na maging katulad ng kanyang Panginoon. That's why we should spend more time with the Lord. We should take time to pray, to read the Word, and to share the Word. Di ba? Mahalaga yon. Huwag nating kalimutan sa dami ng mga nagaganap sa buhay natin, ang main goal, ba't tayo niligtas ng Panginoon, is to be like Him. Siya ang makita at siya ang maluwalhati. Now, let me read Colossians chapter 3, verse number 13. Sabi doon, Colossians 3:13, magpasensya kayo sa isa't isa. Kung may hinanakit kayo, kanino man, magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon. Notice ang basis, ang Diyos. At ang Panginoong Jesucristo na nagpatawad sa ating kasalanan, kung di mo naranasan ang patawarin ng Diyos sa iyong kasalanan, hindi ka matututo magpatawad sa iba. Napakahirap niya. Sabi nila, pwede ba yon? Forgive and forget? Pwede.
Kasi naman, ibig sabihin ng forget, hindi ka magkaka-amnesia eh. Parang si Joseph lang. Ginawa siya ng masama ng mga kapatid niya, pero pinangalanan niya yung isa sa mga anak niya, sabi niya, God has made me to forget. Alam niya, nirecall niya yung nangyari, pero hindi na ganun kasakit. Kapag ibinigay mo sa Panginoon yung ginawa sa'yo, tayo rin naman nagkakasala sa iba eh. Alam mong siya ang bahala sa tao. Pagkakatiwala mo, and then pwedeng alam mo pa rin, pero hindi na ganun kasakit. Kasi binigay mo na sa Panginoon. Ang problema, kung tayo magtatanim ng galit, dun bumibigat eh. Di ba? Sabi nga nung isang professor sa kanyang mga estudyante, isang linggo, araw-araw kailangan pakita nyo, bubuhatin nyo isang sako ng patatas. Isang linggo yan. <laughs> Re-report nila eh. Oh, pagkatapos, anong naranasan nyo? Napakahirap pala. Bawat araw bumibigat. At hindi lang yun, nabubulok. <laughs> Pahirap na pahirap. Parang ganun, ano? Hindi naman para sa iba ultimately, para sa atin eh. Kasi pinatawad tayo ng Panginoon. Pag hindi natin ma-let go sa harapan ng Diyos, Lord, kayo na pong bahala, turuan niyo po sila. Di ba Panginoon nagsabi, Ama, patawarin niyo sila sapagkat di nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Maybe, nasa bad mood lang yung isang tao, may nasabi siya o may nagawa. Learn to forgive. Give it to the Lord. So, ang goal natin, huwag natin kakalimutan, is to be like Christ. Kung tayo tinubos ng Panginoon, yun ang ultimate goal, to be like Him. Binabago tayo ng Diyos. All of the other things will follow. Kasi pansinin niyo mga tao, iba-ibang ambisyon sa buhay. Di ba? Wala ang Panginoon sa dami ng ambisyon. Pero ang Kristiyano, marami tayong gustong gawin, pero nasa ilalim ng kalooban ng Diyos at gusto natin maluwalhati siya. Maging kagaya tayo ng Panginoon, binabago tayo ng Panginoon. Pag nakalimutan natin yan, just like what we studied yung last week sa 2 Corinthians 11:3, ito yung kinakatakutan ni Paul na mangyari. Sabi niya 2 Corinthians 11:3, ngunit ako'y natatakot na kung paanong si Eva ay dinaya ng ahas sa pamamagitan ng kanyang katusuan, ang inyong mga pag-iisip ay mailigaw mula sa katapatan at kadalisayan na kay Kristo. So your mind should be corrupted from the simplicity that is in Christ. Kung paano nga mga Corinthians, hinati nila ang Panginoong Jesucristo, yung pagiging tao, yung pagiging Diyos, akala nila magkaiba yon. Hindi natin pwedeng hatian ng Panginoon. Oo, sige, tagapagligtas ko siya, pero hindi ko siya Panginoon. Walang ganun. Either kumikilala ka at nagpapasakop ka sa Kanya o hindi. Yun lang ang alternative. Nasaan tayo doon? Talaga bang isinuko na natin ang buhay natin sa ating Panginoon?
And then remember, 1 Corinthians 12, 1 to 3, dito tayo nagsimula eh. Babalikan ko lang. 1 Corinthians 12, 1 to 3. Ngayon mga kapatid, hindi ko nais na wala kayong alam tungkol sa mga kaloob na spiritual. Alam ninyo na nang kayo mga pagano pa, inakit at iniligaw kayo sa mga Diyos-Diyosa na hindi makapagsalita. Kaya't nais kong maunawaan ninyo na walang nagsasalita sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos na nagsasabi, sumpain si Jesus, at walang makapagsasabi si Jesus ay Panginoon maliban sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Hindi na po pwedeng mamamangka ka sa dalawang ilog. Sabi niya, dati ganito buhay niyo, nasa paganong pamumuhay, sumasamba sa Diyos-Diyosan na ang katumbas, pagsamba sa demonyo. Alam niyo ba yung mga idols, yung mga rebulto? Maliwanag, pinag-aralan natin last time, yun yung nakakatakot, ano? Ginagamit ng kaaway. Hindi nare-realize na marami, hinahatak sila doon. Pero pag pinalaya ka ng Diyos dahil nagsisi ka sa kasalanan, ayaw mo na doon, gusto mo sa Kanya. Ayaw mo na ng may ibang Diyos-Diyosan, gusto mo siya lang. Mangyayari lang yan sa pagkilos ng banal na Espiritu. Kaya walang pwedeng magsabing ayaw niya kay Jesus at pwede rin niyang sabing gusto ko kay Jesus. Hindi po pwede. Mamimili ka talaga. Nasaan ba tayo? Daanan ko ng mabilis para may idea ko, no? Ano ba ang mga spiritual gifts? From Romans 12, 1 Corinthians 12, and Ephesians 4. Merong una, clarify ko lang, may tinatawag na sign gifts. Sa early church, may binigay ang Panginoon ng mga himala, pagsasalita ng tongues, yung mga iba-ibang kaloob na para sa kanila yon. Nagpapagaling sila, bumubuhay ng patay, para sa kanila yon. Hindi ibig sabihin na hanggang ngayon hahanapin natin yan. Bakit kailangan nun? Para i-confirm yung mensahe galing sa Diyos, para malaman nila yung mensahero galing sa Diyos, kaya gumawa daw ang Diyos ng mga hindi pangkaraniwang himala sa pamamagitan ng kamay ni Pablo. Sabi sa Acts 9:11 and 12. Gumagaling, may makahawak lang ng panyo, sa panahon nila yon. Ang epekto, sabi sa 19 and 20, marami sa mga gumagamit ng salamangka ay tinapon ng kanilang mga aklat, sinunog sa paningin ng madla, sa gayo'y lumago at lubos na naig ang salita ng Diyos. Lumaganap ang salita ng Diyos sa kapangyarihan at napatunayan nila itong bagong iglesyang ito galing sa Diyos yan. At pangatlo, ito ay pagpapatatag sa kanila. Kaya andito tayo sa panahon ngayon. Pero malinaw din sa 1 Corinthians 13, ang pag-ibig ang mahalaga, ang mga bagay na ito may katapusan. Sabi, ang propesiya ay matatapos, maging wika ay titigil, maging kaalaman ay lilipas. May panahon lang sila.
Ngayong meron na tayong Biblia, hindi na tayo yung tao na-expect na kailangan may isang taong pupuntahan ako, nagpapagaling yan eh. Walang ganun. Ang Diyos kaya magpagaling, pero hindi na sa pamamagitan nung kagaya ng ginawa ng mga apostol. Now, ano-ano yung mga sign gifts? Speaking in tongues, interpretation of tongues, prophecy, word of knowledge, word of wisdom, healing, miracles. Pero kaya pa rin gawin ng Diyos, hindi nga lang nakatali sa tao. Kahit nga yung mga apostol, di naman pagpinlano nila, mangyayari. Para lang to whet your appetite. Ano ba yung mga ilang kaloob na ito? Leadership. Pangunguna. May mga pinagkalooban ng Diyos na kakayahan para pangunahan ng iba. Ang word na ginamit daw ay to guide, parang yung nagmamaniobra ng barko. Kaya kung ikaw kapitan, alam mo saan kayo pupunta. That's the gift of leadership. At related daw ito sa administration at pastoring or shepherding. Bakit? Kasi tinutulungan mo ang mga tao. The pastor shepherd naman, ito ay panawagan ng Diyos. Hindi lahat tinatawag for this, pero ito ay para una ituro ang salita ng Diyos. Pangalawa, para alagaan ang tupa. Kaya nga, pansinin yung term, pastol, pastor, caring for the flock. Yun ang main focus, bagamat maraming responsibilities. Administration, patungkol sa paggawa ng mga gampanin. Kasi napakaraming gawain eh. Kailangan binigyan ng kaloob para makita niya ano yung mga nangyayari at para magampanan ng maayos. Pangapat, yung pagtuturo. At tandaan nyo, ito ay patungkol sa pagtuturo ng salita ng Diyos para maintindihan ng malinaw. Pag hindi ka binigyan ng gift of teaching, lumalabo. Of course, we can teach and we should teach, pero hindi lahat binigyan ng ganito. Kaya nga connected din yan with the pastor-teacher. Yung binanggit ko kanina, lumipas na gift, word of knowledge, tsaka word of wisdom. Hindi ito kagaya ng sinasabi 700 Club. Ngayon, may pinapahayag ang Diyos habang nagsasalita. Merong nanonood sa TV, pagagalingin ka ng Diyos. Hindi ganun. Ang modern equivalent siguro nito, pag pinag-aaralan mo ang salita ng Diyos, binibigyan ka ng karunungan ng Diyos para maunawaan. And then the wisdom is para i-apply. Yun lang. Simple lang. Hindi siya yung kagaya nun na himala. May bagong kaloob ang Diyos. Walang ganun. Kumpleto na ang salita ng Diyos. And then, apostleship. Wala nang apostol ngayon. Kaya mga nagpapatawag na si apostol, hindi totoo yun. The last apostle was the Apostle John. Pero again, an apostle is a one sent out with a mission, commission. May pinapagawa ang Diyos. Modern equivalent daw nito, possibly, hindi apostol, misyonero. Yung mga humahayo para mag-church plant, para mag-motivate ng mga tao, matatatag ang gawain.
Number 8, syempre, pagpapagaling, healing. Again, wala na yung hinawakan kita, gagaling ka. <laughs> Walang ganun. <laughs> Pwede kang pagalingin ng Diyos, pero hindi dahil sa kapangyarihan ng isang tao. Equivalent nito, siguro, yung mga nag-aral siguro ng pagdodoktor, chiropractor, yung mga ganyan, yung mga, may mga therapist. Physical, yung pinag-aralan nila, pero pwedeng gamitin ng Diyos para makatulong sa tao. And then, higit pa doon, pwede natin ma-exercise, tulungan ng tao emotionally, mentally, and spiritually. And then, prophecy. Tandaan niyo ang prophecy, ang unang kahulugan ng prophecy, to tell forth, ipahayag yung salita ng Diyos. Secondary meaning yung pagbabanggit ng hula. Wala na yung hula sa panahon natin. Pero yung pagpapahayag, forthtell, andyan pa rin. Kaya kung pinapahayag ang salita ng Diyos somehow, yun yung kalahating bahagi. Number 10 is discernment. Malalaman mo, galing sa Diyos, ano ang tama at mali. Ito ba pandaraya ng kaaway o spirito ng Diyos ang binibigay ng Diyos yan? Ang tawag din dito, spirit of discernment. Kaya malalaman mo, sa Diyos ba o sa kaaway, ginagaya lang ba? Exhortation. Another word is encouragement. Bibigyan ng Diyos ang mga tao ng kakayanan para tulungan yung iba. Masyadong bagsak ako ngayon. Alam mo, sabi ng Panginoon sa salita niya, ito eh. You'll pray for them, you'll help them. Kailangan natin yan. Gift of faith. Lahat tayo, binibigyan ng pananampalataya, pero meron, kahit matinding pagsubok, hindi siya bibitaw sa pangako ng Diyos, pinapatibay ng Diyos. It's a gift. And then, evangelism. Lahat tayo tinawag, humayo. Pero may ilan binigyan ng Diyos, masaya sila at gusto nila palaging ibahagi ang salita ng Diyos kahit saan, lalo ng Ebanghelyo. Serving, paglilingkod. Ito naman, masaya sila kapag ka nakakatulong in some way. At may kinalaman to sa helps. Gusto nila makatulong kahit papaano. Sa ano mo paraan? And then may gift of mercy. Madaling maawa. Hindi niya matitiis na hindi tumulong. So magkakadugtong ang mga ito. And then may gift of giving, pagkakaloob. May iba masaya sila, binigay nila. Tingnan si Barnabas, binenta niya, binigay niya, masaya siya eh. Lahat tayo dapat magkaloob, pero may binibigyan ng higit pa. And then the gift of hospitality, gusto niya mag-treat ng maayos sa mga tao. Mabilis lang yan. Just to give an idea, una, kilala ba natin ang Panginoon sa buhay natin? You should. Pag hindi ka sigurado, tiyakin mo, Panginoon, kailangan ko po kayo, iligtas niyo ko. Pangalawa, kung totoong Kristyano ka, ano ba ang kaloob mo? Do you know? And do you want to be used of God? Gusto mo bang gamitin ka ng Panginoon? Sana, as we end, may basic idea na kayo so that pag bumalik tayo deeper, we'll know each one.